Another day, another bike. Pasayagem point system mga idol. Let's go! Yo, what's up mga idol? Panibagong video na naman natin ngayon at eto yung third week point system natin sa Sunday Pinasayag mga idol. Siyempre, kasama pa rin natin yung mga idol natin. Nandito si Edna Remolar, Manny Rapanan, James Cortez, as well as nandito yung mga boys from Sinait, Ilocos Sur mga idol. Alright, so um, again mga idol, eto yung mga jersey wearer natin. Si Ye- Yellow Jersey, si Ruel Cuesta, yung K U M jersey natin, si uh, Macquin Arellano, as well as uh, green jersey natin, si Miggy Antiporda mga idol. At syempre mga idol, ang leading natin si Ruel Cuesta, sunod si Macquin Arellano. Alright, so uh, kayang-kaya kayang i-defend ni Ruel Cuesta yung ano, yung yellow jersey mga idol na isang points lang yung pagitan nila ni ano ni Macquin Arellano mga idol. As well as dun sa K U M naman. Leading si Macquin mga idol, isa lang din yung pagitan ni uh, uh, Macquin versus sa uh, Ruel Cuesta. Dun sa sprint uh, finish naman natin mga idol, green jersey. Isa lang din yung pagitan ni Miggy Antiporda versus sa uh, Maverick Tabon mga idol. Grabe, matinding uh, bantayan, matinding pagpaganto mga idol. Kayang-kaya kaya nilang i-defend yung mga jersey nila di sa Pasayagem. Alright, so nagpwepesto na yung mga idol natin dito. Nasa harap na si Ruel Cuesta as well as Russell Rigonay. Nandito din si Alan Taporo dito mga idol. Nandito na si Macquin Arellano. Alright, so uh, kitang-kita yung ano, talaga namang uh, matindi ito mga idol. Ayan oh. Alright, so malapit na malapit na yung flag down natin dito. Tignan nyo kung sino yung unang aatake dito mga idol. Alright, tumira kaagad itong si uh, Bumanat si uh, Russell Rigonay dito mga idol. Sinundan naman ni Macquin Arellano dito. Talaga naman, napapag-iwanan yung iba dito mga idol. Sumunod naman si Jason Galuso dito mga idol. As well as Vic Viloria mga idol at Maverick Tabon mga idol. Nandyan din sa harap si uh, Mark Andres Tadal dito mga idol. Right, so nandito tayo sa may gitna dito mga idol. Pero napakatulin na yung takbuhan sa may harap. Talaga naman napakatindi yung uh, padyakan ulit dito sa Sunday Pinasayag. Sunday Pinasayag is a drop day mga idol. Ayan o, point system na nga ito mga idol. At talaga naman napapag-iwanan uh, yung iba rito. fifty kilometers, fifty-two, fifty-three kilometers per hour dito mga idol. Nasa harap pa rin si Ruel Cuesta dito, Macquin Arellano, Russell Rigonay, as well as Jason Galuso mga idol. Sam- samahan mo pa si Miggy Antiporda as well as Maverick Tabon dito sa may harap. Grabe ti itong padyakan na to mga idol. Medyo talagang uh, level up yung padyakan natin dito. Nandito din si uh, Harvey Ascanio sa may harap.
Can one, two,
Umangat si Don Solano dito mga idol sa may kaliwa mga idol. Naghahabol. Nasa harap pa rin si Russell Rigonay dito. Tinuloy-tuloy ngayon ni Don Solano dito mga idol, A K A Del Toro. Grabe yung padyakan. Nasa harap si Pixie Man. Nakaabang naman si Russell Rigonay dito mga idol. Nasa likod lang din niya si Macquin Arellano as well as Jolly Bert Laurente mga idol. Eto, naghabol naman ngayon si Russell Rigonay. Sinundan naman ni John Kenny dito mga idol. Umaagwat na si Don Solano dito mga idol, A K A Del Toro. Talaga naman napakasulit yung padyakan ni uh, Don Solano ngayon. Alright, so naghahabol naman ngayon si Harvey uh, Ascanio dito mga idol. Talaga naman. Napakatindi talaga yung bantayan nitong Sunday pinasayag natin mga idol. Meron na namumuong uh, breakaway dito sa may harap. Don Solano, Russell Rigonay, John Kenny at Harvey Ascanio mga idol. Samantala naghabol naman ngayon yung peloton. Eto na mga idol, talaga napakasulit mga idol. So nandito na nga yung peloton mga idol. Talaga nang napakasulit yung padyakan din nilang maghabol. Grabe di, talaga nang napaka-importante yung points natin dito mga idol. Actually itong uh, third week natin mga idol, tatlo yung sprint uh, cut natin ngayon. Alright, so uh, buo na ulit yung grupo mga idol. Tignan natin kung ano mangyari dito. Pakiramdaman itong short climb na to mga idol. It's a four hundred fifty meters lang naman ito. Pero medyo uh, tansyahan yung galawan dito mga idol. Tignan natin kung ano mangyari dito. Nasa harap na si Alan, Alan uh, Tapuro. Nasa harap na rin si Ruel Lacuesta dito mga idol. Sinundan ni uh, Christian Racadio dito. Tignan natin mga idol. Tumatayo ngayon si Ruel Lacuesta dito. Nakaabang naman si Nick Birote. Umira si Jason Galoso dito mga idol. Tignan natin kung uh, kayang-kayang isagad. Naghabol naman ngayon si Alan Tapuro dito mga idol as well as Ruel Lacuesta dito. Tignan natin mga idol. Grabe din uh, padyakan ni uh, Jason Galoso dito. Ito, umaagwat na si Jason Galoso dito. Napapag-iwanan ngayon si Ruel Lacuesta habang naghabol ngayon si Alan Tapuro dito mga idol. Grabe itong padyakan ni uh, Jason Galoso mga idol. Watak na watak yung grupo na naman dito mga idol. Tignan natin kung uh, kayang-kayang isagad ni Jason Galoso dito. Ito, hindi na naghabol ngayon si uh, Ruel Lacuesta. Solong-solo ngayon ni uh, Jason Galoso dito. Samantala mga idol, naghabol naman si McQueen at saka si Jolly Bird Laurente dito sa may Banawang Bantay mga idol. Kayang-kaya kaya nilang habulin itong si Jason Galoso dito sa may short climb dito sa may Banawang. Again, it's a three hundred fifty meters na naman tong uphill na to mga idol. Tignan natin kung uh, may pagbabago sa harap.
Right, so nasa harap pa rin si uh, Jason Galo- Galoso dito habang naghabol si McQueen at saka si Julie Bird dito mga idol. Alright, napakasolid talaga itong padyakan natin mga idol. It's sa uh, third week point system Sunday Pinasayag. Medyo nag-slow si uh, Jason Galoso dito sa may uphill mga idol. Naghahabol na, nandyan na si McQueen Arellano as well as Julie Bird. Kayang-kaya kanila, kaya nilang uh, isagad at uh, lumayo sa peloton. Eto na talaga naman, grabe itong uh, padyakan ni uh, McQueen at saka si Julie Bird. Kaya nilang ano, uh, hinabol si Jason Galoso dito. Bumanat si McQueen Arellano mga idol at nagkaroon nga ng gap kay Jason Galoso dito. Tignan natin kung kayang uh, pag-iwanan itong dalawa na to mga idol. Eto, naghabol naman ngayon si Jolly Bird. Alright, so medyo tamado si uh, Jason Galoso dito mga idol. Nasa Banawang pa lang tayo pero sobrang intense na yung uh, padyakan. Talaga naman, gravity. Umagwat na nga itong tatlo na to mga idol. McQueen Arellano, Jason Galoso, Jolly Bird. Samantala mga idol, yung peloton, nandun si uh, yellow jersey wearer natin as well as uh, green jersey. Nagbabantayan naman doon sa may peloton. Eto na oh, grabe yung padyakan nilang uh, tatlo. Alright, so medyo uh, lumalayo yung uh, breakaway natin. Samantala, nandito na yung, ano, yung uh, peloton. Right, so ano kaya mangyari dito mga idol? Meron na tayong uh, sprint, uh, first sprint uh, category natin dito sa May Santa. Right, so sino kaya yung uh, kukuha ng sprint one natin mga idol uh, with a highest point of six points. Alright, so uh, talaga naman, grabe itong uh, padyakan. Grabe yung bantayan as well as talaga naman walang gusto mapag-iwanan dito mga idol. So ito yung uh, peloton. Matinding bantayan sa sprint uh, jersey natin mga idol. Binabantayan ni uh, Maverick Tabon si uh, Miggy Antiporda. Alright, so uh, isa lang din kasi yung points ng pagitan nila mga idol. Kayang-kaya kaya ni uh, Maverick Tabon na kunin yung green jersey this, uh, this week. Alright, so samantala mga idol, nasa nandito sa peloton pa rin yung yellow jersey natin at nasa harap. So malapit na rin yung sprint cut natin dito sa May Santa mga idol. Nasa harap pa rin si Ruel Cuesta, gustong humabol sa harap. Eto, tumira si uh, Mark Tadal dito mga idol. Gusto din nga maka-earn ng points dito sa May Santa. Right, so eto na nga yung ano, yung tatlo mga idol.
Jason Galoso, Macquin Arellano as well as Jolie Bird. Hinahatak ngayon ni uh, Jolie Bird yung dalawa mga idol. Talaga naman, grabe. Malapit na malapit na tayo sa may sprint cut natin mga idol. Habang uh, lumalayo yung peloton, naghahabol si ano si uh, Mark Tadal dito as well as Ruel Lacuesta mga idol. Grabe. Right, so maganda din yung ano yung um, padyakan ni Jolie Bird dito. Napakasolid yung padyakan, no? So eto na nga yung sprint one cut natin mga idol. Jason Galoso, McQueen, and Jolie Bird. Samantala mga idol, nandito na si Ruel Lacuesta as well as Mark Tadal. Yan, oh. Walang nakuha si ano si Ruel Lacuesta dito mga idol. Ang nakakuha ng uh, points si Mark Tadal as well as uh, uh, Alan Tapuro. Yan, oh. So eto na rin yung ano yung peloton. Napakasulit mo. Sunday Pinasayag, Sunday Pinasayag is a drop day and a point system. Alright, so uh, biglang banat si Jason Galoso as well as Jolie Bird. Pero medyo tamado ngayon yung uh, legs ni uh, Jolie Bird. Samantala mga idol, naghabol naman ngayon si Macquin Arellano as well as Ruel Lacuesta dito sa may Imelda Park. Medyo ahon to mga idol. Right, so talagang uh, tamado na yung ano yung legs ni Jolie Bird. Parang ano may iniindang uh, karamdaman. So medyo uh, ano to, uphill. It's a four hundred meters mga idol. Samantala mga idol, nangunguna na si Jason Galoso at eto na nga, humahabol ngayon si Macquin Arellano as well as uh, Ruel Lacuesta. Kayang-kaya kaya nilang idikit si ano si uh, kaya Jason Galoso dito. Medyo malapit lang oh. Eto na nga. At uh, talaga naman, grabe din yung ano, yung padyakan ng uh, dalawa na to. So uh, nag-joint forces na yung ano, eto na yung new breakaway natin. Macquin Arellano, Ruel Lacuesta, and Jason Galoso mga idol. Napapag-iwanan ngayon si Jolie Bird. Medyo masakit ang tiyan. Talaga naman na napag-ubusan. Right, so uh, eto na. Kayang-kaya kaya nilang isagad hanggang sa kakaldingan nito. Right, samantala mga idol, yung peloton naghahabol pa rin hanggang ngayon. Maganda pa rin yung pacing nung uh, itong tatlo na to mga idol. Macquin Arellano, Ruel Lacuesta as well as Jason Galoso dito. Talagang pinag-iwanan yung uh, peloton. Eto na, malapit na tayo sa may uh, K O M sa kakaldingan mga idol. Samantala mga idol, talaga naman naghahabol pa rin talaga itong uh, peloton. Medyo uh, umagwat si na ano dito, si Jolie Bird and, and uh, Mark Tadal dito.
Naghahabol din si uh, Miggy Antiporda dito mga idol. Napag-iwanan na talaga itong uh, peloton. Right, so eto na yung uh, nandyan din si ano, si nangunguna ngayon si James uh, Cortez dito. At eto, ang daming siklista talaga sa Sunday Pinasayag mga idol oh. Eto, nasa harap si uh, Russell Rigunay dito mga idol. Tignan natin, eto, mayroong gusto mag-jump dito si uh, Alan Taporo again mga idol. Gusto nga humabol sa harap na sinundan din naman si uh, Christian Racadio dito as well as uh, M J Roga. Nasa likod niya itong si uh, Paul Punsalan. Talaga naman, grabe talaga ma- matindi yung habulan dito mga idol. Right, so uh, eto, nag-jump din tayo rito mga idol. Nasa harap na tayo at kasama siyempre si Miggy Antiporda, Mark Andres Tadal and Jolly Bird. Ayan, naghahabol din kami sa harap mga idol at uh, talaga naman, grabe din yung padyakan talaga. Napakasulit. Right, so samantala mga idol, yung breakaway natin si uh, Roel Lacuesta, Macquin Arellano and Jason Galoso. Talaga naman napaka-laki na yung gap. Eto nga sila oh. Nasa harap si Roel Lacuesta, nakasunod naman si Jason Galoso as well as Macquin Arellano. Alright, so hindi nila pinapabayaan si ano si uh, Jason Galoso dito na makuha yung K O M. Tignan natin kung ano mangyari mamaya sa may kakaldingan mga idol. Nasa harap pa rin ngayon si Roel Lacuesta. Pangalawa si Jason Galoso and Macquin Arellano. Samantala mga idol, kami naghabol pa rin. Hindi namin na kayang uh, habulin itong tatlo na to. Grabe, so napag-abutan na rin kami ni na Christian Racadio, M J Roga, as well as uh, Alan Taporo dun sa second group. So kami yung second group dyan mga idol. Grabe, so eto na yung papasok sa kakaldingan mga idol. Si Roel Lacuesta pa rin yung uh, humahatak sa kanila. Alright, so uh, napakasolid mga idol. At eto na nga yung ano. So eto na nga yung uh, kakaldingan part mga idol. Nasa harap ngayon si Macquin Arellano. Pangalawa si Roel Lacuesta. Pangatlo si uh, Jason Galoso dito mga idol. Talagang pinipiga ngayon ni uh, Macquin Arellano yung puwersa niya ngayon. Eto, tumira si Roel Lacuesta mga idol. Hindi na nag-react si Jason Galoso dito. Talaga naman, grabe, maganda yung teamwork ni uh, Jason, uh, si Roel Lacuesta at si Macquin Arellano. Siya kanina yung nagdala, tapos bumanat si Roel Lacuesta mga idol. Talaga naman. Eh, medyo umagwat na ngayon si, ano, si Roel Lacuesta dito. Si uh, Jason Galoso naman dito mga idol.
Uh, nag-co-conserve uh, ng energy. Samantala, tignan natin kung ano mangyari. Eto na mga idol, nakapag-breakaway na nga talaga si, ano, si Ruel Lacuesta dito. Kayang-kaya kaya niyang isagad hanggang sa dulo mga idol. Malapit na malapit na tayo sa finish line pero medyo malayo na yung gap nitong uh, dalawa. Jason Galoso as well as, well as Macquin Arellano. Eto na nga yung uh, finish line. Tanaw na tanaw na natin yung finish line dito mga idol. Talaga naman, grabe yung lakas ni Ruel Lacuesta ngayon ah. Alright, so siya pa rin yung uh, nangunguna ngayon. At eto na nga, nakapag-finish uh, na si, ano, si Ruel Lacuesta. Tignan natin kung ano mangyari dito sa dalawa. Sino kaya sa kanila yung kukuha ng uh, second place? At eto na nga mga idol, Jason Galoso. Pinag-iwanan niya si uh, Macquin. Alright, so uh, ayan oh. Eto na rin yung uh, fourth place natin, Harvey Ascanio. Ang fifth place natin mga idol si uh, Mark Tadal. Sunod si Alan Taporo dito. So thank you for watching sa first part ng video natin mga idol. To upload yung second part ng video natin nung last Sunday. Alright?
Pare, daras yan pare, dati alires jay. Dalires jay. Nay, gago.